Rescue operation. Iba nito nga pong mga kasapi po ng local MDRRMOs and of course ng PDRRMO dito po sa mga sakay po o lulan po ng mga sasakyan na kasamang nahulog nito nga pong pagbagsak ng Cabagan Santa Maria Bridge, mga kabombo. So mamaya po yan, and of course, kunin po natin kasi direkta po diyan sa may area ang ating pong kasama na si Bombo Princess of Limen para ihatid po sa atin yung nga pong mga, yung recent po na sitwasyon, kasalukuyang sitwasyon dyan po sa nasabi po nga area. At mamaya ipaparinig at ipapanood din po natin sa inyo yung nga pong naging panayam din ng Bombo Radyo Cauayan dito po kay Governor Rodolfo Rodito Albano. Lahat po ng yan pakantabayanan, mga kabombo. Oras natin ay 32 minuto makalipas ang alas 5 ng umaga. With the Governor Albano na ito inaasahan na magkakaroon po sila, ipapatawag po niya doon po sa pulong. Ito nga pong mga kawani po ng Department of Public Works and Highways, Region 2, di ba? Or yung pong para nang sa ganun po is ito maimbestigahan, malaman kung ano po ba yung nga pong pangyayari. Pero ito, mga kabombo, dumako lamang po tayo doon po sa linya po ni Attorney Constante Wato Coronda po para makikumusta doon po sa kalagayan ng mga kababayan po nating biktima doon po sa pagguho nga po or yung pagbagsak po nito nga pong tulay dahil sila po yung nga pong nanguna dito po sa nangyari pong rescue operation. Nasa ating line, mga kabombo, Attorney Wato, magandang umaga po, Attorney. Bumati po muna kayo sa lahat po ng mga listeners and viewers po natin.
Sa lahat, sa mga nakikinig at nanonood.
Attorney, maraming salamat po sa inyo pong oras ngayon dito po sa ating palatuntunan. Pero ito, unahin po natin, ano po muna yung reaction po ninyo dito nga pong pagbagsak ng Cabagan Santa Maria Bridge po, Attorney?
Well, nagtataka lang ako bakit pinayagan dumaan yung dump truck na may karga mga malalaking bato. Yung truck lang yung mabigat na, wala pa yung kargada. Kaya alam naman natin na dati pang merong structural issues yung tulay na yan.
Yes.
Kaya kahit na natapos yung mga bandang 2018, 2019, hindi pinadaanan. At kailan lang pinayagan yung DPWH na dumaan ang mga sasakyan sa ibabaw ng tulay, pero limited sa mga light vehicles. Yun, pinagtataka ko kung paano nakapasok yung truck na malaki na mabigat.
Yes po. Attorney, ito dahil meron po yung mga kasabay po dito nga pong pagbagsak, meron po yung mga sasakyan din po na nahulog. Kumusta po yung nga pong naging rescue operation po ng mga local DRRMs and of course ng PDRRMO po dito, Attorney?
Maliban dun sa truck, kasi isang buong span yung bumagsak eh. 12 spans yung Cabagan Santa Maria Bridge. Ang pag-describe sa akin ay yung ikalawang span from the Cabagan side. Papunta silang towards the direction of Cabagan yung sasakyan. Maliban dun sa truck, meron pang isang Toyota Innova at Nissan Livina at isang Honda XRM motorcycle. Nadala po sila sa Milagros Albano District Hospital sa Cabagan, yung mga nasugatan. At yung rider ng motorsiklo ang pinaka malala ang sugat na nagkaroon po siya ng bali sa binti. Yung iba, nagmukhang kwan lang sila at initially, they sustained minor, minor cuts and bruises. Pero later on, ang suspicion nila at meron pong injury sa lower back ang ilan po sa mga lulan ng Innova.
Yes po.
At meron din pong head injury. Yun pong sinabi ko kaninang rider ng motorsiklo na nabalian ng binti, nakitaan din na mukhang meron din siyang head trauma. So, minabuti pong ilipat sila sa isang mas malaking ospital na meron pong sapat na kakayahan at kagamitan para magkaroon po ng tamang diagnosis. Kaya sa pinagsamang puwersa po ng PDRRMO at ng Cabagan MDRRMO, nailipat po sa Tuguegarao yung tatlong lulan ng Innova at yung rider ng motorsiklo.
Yes po. Oo, eto, attorney, yung pong binabanggit ho kanina na talagang meron nga po yung mga kasama pong bumagsak. Gaano po kataas yung nga pong pinagbagsakan nito nga pong tulay po, attorney?
Eh, hindi ko masabi, wala akong exact na sukat. Pero maswerte sila dahil hindi pa dun sa mataas na part ng tulay. Na umabot na sila malapit sa approach ng Cabagan side.
Yes po.
Nasa tapat na sila ng lupa eh. Kaya nung bumagsak yung span, eh, hindi sa tubig bumagsak. Contrary to the reports of some media outlets na the vehicles plunged into the Cagayan River.
Yes po.
Lupa na, umabot na sila sa may bandang lupa, kaya hindi po ganun kataas. It would have been worse kung yung span na bumigay, eh, tapat ng ilog na nasa may bandang mataas.
Pero doon sa rescue operation po, attorney, parang naging pahirapan din po ba yung nga pong ito, pag-rescue po sa mga biktima po, attorney?
Hindi naman, hindi naman dahil accessible yung lugar na kinalalagyan ng mga sasakyan. Sa pamamagitan ng tulong ni Mayor Larry Pagawitan ng Santa Maria at ni Engineer and GM Ernie Pagcao na nagsipadala ng mga light towers.
Yes po.
Kaya lumiwanag dun sa area. Ang problema lang, hindi mahanap yung driver o pahinante man lang nung truck. Dahil dun sa mga dinala sa ospital, ni isa sa kanila eh lulan nung truck. Sinilip nung mga rescuers yung loob nung truck, eh, wala naman silang makitang kung may tao man doon. Hindi nila masyadong malapitan dahil nakabitin yung truck at baka kung sampahan nila yung truck, eh, malaglag. Ang speculation ngayon, ang most logical explanation, eh, yung driver, kung meron man siyang pahinante, based dun sa posisyon ng truck, mukhang hindi gaanong nasaktan at nakalabas sila at maaring tumakas.
Yes po. Okay.
Pero hinahanap pa rin sila.
Well, sige, Attorney, maraming salamat po ha, sa inyo pong oras ngayon dito po sa ating pong palatuntunan. Ito, ibibigay ko po yung nga pong pagkakataon para mag-iwan po kayo ng mensahe, paalala po sa ating pong mga kababayan. Lalo pa't marami pong mga espekulasyon po ngayon na lumalabas po, Attorney Watu. Please go ahead po, Attorney.
Anong speculation?
O, yung about sa mga corruption po, Attorney.
Hmm?
Oo.
<laughs> Kung po yan, meron siyang structural issues noon pa. Kaya huwag tayong maggagawa-gawa na lang ng judgment na kung ano yung cause, may root sa corruption. Hintayin natin na magkaroon ng investigasyon kung ano talaga ang naging sanhi niya. Eh, mag-ingat naman tayo dun sa area.
Yes po.
Sabagay, meron naman po yung kwan, may overflow bridge naman po dun sa tabi at baba nung tulay na pwede pa rin daanan.
Okay. With that po, Attorney, maraming salamat po sa inyo pong oras. Muli, magandang araw at mag-ingat po kayo lagi, Attorney.
Salamat.
So, ayan, mga kabombo, yung atin pong naging panayam with Attorney Constante Watu Foronda, ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer, mga kabombo, ng ating pong lalawigan po ng Isabela. So, kingan at panoorin naman po natin yung nga pong bahagi po ng naging panayam po ng Bombo Radyo Cauayan through Bombo Corvin Gamada kay Governor Albano.
Okay, ang nangyari dyan sa bridge, yung 10th span yata, sa Cabagan side, bumagsak yung ano, kasi may dalawang dump truck daw na nagsabay na malalaki, ano. So, kasi yung bridge na inopen lang sa makailan, makailan, kasi nung una, mga light vehicles pa lang yung ano, pero sinabi nila na gamitin para sa ano, heavy vehicles. Kaya binuksan yan nung Pebrero, dapat nung January pa yan. Kasi ni-retrofit yan eh. Kaya matagal yan na, ano, kasi nire-retrofit nila. So, nung niretrofit yan, akala nila okay na. Yung pala, hindi pa. So, yung bridge na yan, ang gagawin na naman natin <laughs> ulit dyan, iimbestigahan, titingnan ng mga experts, tignan natin kung paano na naman ayusin. Kasi bumagsak yung 10 span yan eh. Kaya hindi natin alam kung masyadong mabigat yung arko. Ayoko naman mag-speculate kasi hindi ako engineer. So titingnan natin kung paano, ano yun yan. Paano natin aayusin ulit. So sa kasamaang palad, ano na naman yung ano na yan, yung bridge na, you know? Talaga namang, kita mo, katagal-tagal na natin, ano, iconic pa naman, taka, Ang ganda-ganda na nung bridge paggabi, nagiging tourist spot.
Opo.
So, sorry na lang, eh, hindi natin gusto yung pangyayari. Eh, bumagsak, ano magagawa <laughs> natin? Di ba?
Opo. Oo. Gov, yung pong sinasabing retrofitting, hindi po ba yun na-foresee doon po sa construction or designing po mismo na hindi pala akma yung mga kaya dapat ay
Hindi, kaya nga ni-retrofit kasi nga sinasabi nila, ginarantee ng mga experts dyan. Ano, kaya ewan ko kung paano imbestigahan yan. Ginaranti nila na pag ni-retrofit na yan, okay na gamitin. So, kaya nga, una muna tinesting pa light vehicles muna ang paggamit. Tapos binubridge kasi syempre, hindi naman pwedeng ang ganda-ganda ng bridge, ang laki-laki. Tapos paggagamit mo lang sa ano yun, maliliit na vehicles, hindi naman yata akma yun. Hindi ka naman nag-invest ng ganun kalaking pera para magamit lang ng light vehicles. Tapos ang nakakatawa doon, gagamit ka ng light vehicle sa taas, tapos yung napakaliit na bridge sa baba, yun, doon dumadaan yung mga truck.
Opo.
<laughs> Diba? Parang medyo mali yata. Parang kung paano mo spellingin yun, medyo mali. Dadaan ka doon sa maliit, tapos yung mga heavy truck sa maliliit na daan, hindi ba mas nakakatakot yun, di ba?
Opo. Gov, ano po yung nakikita nilang rason kung bakit parang hindi po sapat yung pundasyon ho niya? Naipaliwanag ho ba sa inyo yung retrofitting? Yung ba arko?
Oh, yung Retrofitting, yung retrofitting na yan, inano sa bridge kasi nga umuga, parang gumalaw.
Oo.
Gumalaw yung bridge, so titignan nila, i-retrofit nila ngayon. Ibig sabihin, aayusin nila. Iaakmaan nila ng husto yung bridge na yan, iaayusin nila para magamit. O siyempre, biro mo, 6 na taon na yan, yung bridge na yan, Bago nabuksan.
Tagal na po. Oo.
Tapos ngayon nabuksan eh, o kung ba kung ano, kamalasan naman yung bridge ng Cabagan Santa Maria, yan na lang ang katangi-tanging bridge na ano ito, na national in nature. Naunahan pa yan ng Santo Tomas Cabagan Bridge, naunahan pa yan ng Delfin Albano Tumauini Bridge. Tapos yung Lulutan, naunahan pa lahat yan.
Opo. Binabanggit nyo, ayaw nyo hong mag-speculate about dun sa arko, pero hindi dahil sa arko po yan?
Hindi ako engineer, kuwan eh. Ano. So, ayoko magsabi kasi ayoko magmarunong ba. Mahirap magmarunong dyan eh. At saka national in nature yan. Wala namang kinalalaman kami lokal dyan eh, di ba? Kami lang sa lokal, eh siyempre, kung ano yung sabihin ng national, eh, okay lang gagamitin, gagamitin. Ano yun, saka aayusin nila, di ba? Oo. Pero nag-umpisa yan sa termino ko pa. Yung bridge na yan, binigay ko kay President Gloria Arroyo yan. Oo.
Oo.
Ang nag-design pa niya, mga Japanese. Kaya nga iconic yan eh. One is
Katangi-tangi.
<laughs> Katangi-tangi sa Pilipinas. Tapos ganun pa nangyari, napakasakit naman. Pero sino man naman may gusto mangyari yan?
Wala.
Tanggapin na lang natin yan, tapos ayusin na lang natin. No?
Opo.
Na yan ang mahirap eh. Makatipid ka sa gamit, sa design, sa ano, pero pag hindi akma talaga, kailangan talaga, ano yun, pag ginawa mo yung design, kailangan iano mo talagang todo-todo lahat. Hindi pwedeng mag-ano. Pero ni-retrofit eh. Doon ako nagtataka eh. Gumastos pa ng pera diyan para i-retrofit eh. Tapos ginarantiyan pa yan ng sinabi na, o sige, pag na-retrofit yan, okay na. Ganito na. Kasi ayaw ko nga pabuksan nung una yan dahil nga, kuwan, dahil nga grabe, delikado at gumalaw. Oh, buti na lang walang namatay.
Ah, wala, wala naman.
So ayan, mga kabombo, yung bahagi po ng naging panayam po ng Bombo Radyo Cauayan through Bombo Corvin Gamad kay Governor Rodito Albano, mga kabombo. Kaugnay dito nga po sa nasabi pong issue, nasabi pong pagbagsak ng portion. Portion, hindi naman po buong tulay.